Para mapabilis ang trabaho, gamitin natin ang vegetable shredder para gayatin ang pagkain ng ating mga alaga. For today's vlog, ito ang ating ginagamit para sa paggayat ng pagkain ng ating mga alaga. Dahil sa lagi akong nasusugatan tuwing ako ay nagmamanual na maggayat, naisipan kong bumili na lang ng vegetable shredder. At the same time, makakales ako ng time para gawin ang ibang bagay. Dati kapag nagmamanual ako ng four sacks, inaabot ako ng half day. Pero kapag dito, maabot lang siya ng one hour or less than pa. Mas maganda din ang output kapag na-shred na yung vegetable na ipapakain kasi medyo mas manipis siya kaysa imamanual ko pa. Sinishare ko to para sa mga kapwa ko nag-aalaga ng mga hayop na gustong mapabilis ang paggayat ng pagkain ng ating mga alaga at may oras pang natitira para gawin ang ibang bagay na kailangan nating gawin sa isang araw. Pero ito is kailangan isaksak sa kuryente. So, good luck na lang sa bill ng kuryente. Ang motor niya is three point three. So, mamili ka sa oras na natipid mo or sa kuryente. Thank you for watching and follow for more Province Life Chismis.